Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga! Narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Nasa Bohol na ang task force ng Department of the Interior and Local Government o D I L G para imbestigahan ang resort na itinayo sa gitna ng Chocolate Hills. Ayon kay D I L G Secretary Benhur Abalos, aalamin ng team kung sino-sino ang may pananagutan at ano ang mga nilabag na batas. Kasama sa mga inimbestigahan ng mga lokal na opisyal at inaasahan ang resulta ng investigasyon sa loob ng tatlong linggo.
We would like to know anong lapses dito, anong nangyari dito. Kung walang kasalanan, walang problema. Di walang kasalanan. Ifa-file namin ito sa Office of the Ombudsman. Ifa-file namin ito for possible suspension, dismissal, lahat-lahat na yan. Ifa-file namin yan.
Kaming mga L G U, we are under the supervision of the D I L G. So, okay na rin. From the start, we were anticipating na mag-come in talaga ang D I L G about this, especially it has become a national issue.
Samantala, bukod sa Chocolate Hills, sinabi ni Senador Raffy Tulfo na meron ding mga itinayong negosyo sa bahagi ng Mount Apo sa Davao. Protected area din ang Mount Apo tulad ng Chocolate Hills.
Wala pang direktang tugon ng Department of Environment and Natural Resources tungkol sa mga itinayo umanong negosyo sa Mount Apo. Pero sinabi na nilang nire-review nila ang mga estrukturang itinayo sa iba pang protected areas sa bansa. Dati nang sinabi ng D E N R, kahit may mga tituladong lugar sa protected areas, kailangan pa rin sumunod sa kanilang panuntunan ang may-ari ng lugar.
Hindi lamang sa Bohol, maging sa uh, Mount Apo sa Davao. Ganon na ganon din nangyari doon sa within the buffer zone, naglipa na na para mga kabuti ang iba-ibang mga istruktura uh, ng mga negosyo na bawal dapat.
We have given uh, instructions to our regional offices to review all, to assess all the structures. If you know they have the appropriate uh, permits, one, and two, if they should be allowed in, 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 in the area.
Pinagpapaliwanag ng Department of Education ang gurong nag-viral dahil sa pagsesermon niya habang naka-livestream sa TikTok. Kaugnay niya, makapanayam po natin si Deputy Assistant Secretary Francis Bringas. Magandang umaga po.
Hi, good morning, Igan. Magandang umaga sa lahat ng televiewers mo.
Opo. So, tama po ba na itong viral video na ito ng guro ay high school teacher at dito po sa Metro Manila?
Ah, yes, apparent. Yes, apparently yan yung uh, yung uh, guro natin from the N C R at uh, nakapag-communicate na nga ang ating regional office sa ating guro at sa school.
Opo. Nakausap na po ba siyang personal at uh, nakapagpaliwanag kung ano po ang kanyang hugot?
Ah, yung yung teacher natin at ang principal ay nakausap na ng Schools Division Superintendent. I think that was yesterday at hopefully ay mabigyan na tayo ng regional office ng mga updates natin tungkol dito.
Opo. Siya ho ba yung nag-TikTok live o may nakakuha sa kanya?
Uh, apparently, it's a, it's a self-account, no? Kasariling account ng teacher ito, pero malalaman pa rin natin yan in the further investigation that we will conduct.
Okay. At uh, kailan ho nangyari ito, Asec?
Ah, parang ito yung nangyari is either, uh, a Friday or a Thursday last week.
Mm-hmm.
Kaya kahapon lang talaga nagkaroon ng action ng ating regional office.
Opo. At uh, sinasabi, uh, parang inatake yung personal niyang buhay, uh, kaya sa nagalit ng ganon?
Ah, yan yung lumal-, yan yung lumalabas na initial information na nakukuha ng, ng opisina natin.
Opo.
So we are trying to verify the veracity of such.
Opo. Asec, meron ba tayong DepEd Child Protection Policy o kaya ay naabuso yung batas sa mga bata kung sakaling uh, mapatunayan nga na siya'y may pagkakasala?
Hmm. Yeah, meron tayong child protection policy, that's the DepEd Order number forty, at meron din tayong policy on the responsible use of social media accounts ng ating mga empleyado.
Mm-hmm.
So on the basis of those, uh, i-evaluate natin yung nangyaring ito.
Opo. Sa kabilang banda naman po, ano po ang proteksyon naman ng teacher? Sakali pong uh, ganun nga.
Well, definitely ang ating teacher, ang ating teacher we will undergo due process, no, karapatan niyang magkaroon ng due process para i-explain ang kanyang side at ibibigay natin yan sa teacher, syempre.
Mm-mm. Mm. Sa ngayon ho ba, uh, pinatigil muna siyang magturo?
Hindi naman. Wala naman tayong mga sanctions na ganyan until that time na meron tayong procedures na ipapalo.
Ah, okay. So sa ngayong uh, araw na ito, may klase pa rin siya, nagtuturo pa rin siya, Asec?
Uh, well, that is the information that we need to get, uh, exactly from the school head, pero, uh, titignan natin until na wala namang punishment or sanction sa kanya dahil wala pa namang napapatunayan. So she will not be, um, well, uh, disallowed from going to school.
Men, meron na ho bang nagreklamo sa kanya?
Wala naman.
Wala.
Wala naman tayong mga res-, ma-, oo, sa social media lang talaga.
Social media lang. Okay. Maraming salamat po, Deputy Assistant Secretary Francis Bringas. Ingat po!
Thank you, Igan.
Alright, unang chika muna tayo this Tuesday morning. Magkaka-international exposure ang upcoming horror movie ni Nora Aunor at Bianca Umali na Mananambal. Napili ito bilang spotlight entry sa Jinseo Arigato International Film Festival sa Japan from May twenty-five to twenty-six. Sa isang Instagram post, sinabi ni Bianca na honored siya na may experience ito kasama ang veteran actress at national artist na si Nora Aunor. Kabilang din sa cast ng Sparkle Stars na sina Kelvin Miranda, E A. Guzman at Jeric Gonzalez. Pasok din sa entry sa nasabing film festival ang upcoming film nina Barbie Forteza at David Licauco na That Kind of Love. At ang pelikulang Chances Are You and I kung saan bida ulit si Kelvin Miranda.
Nasusunog pa rin hanggang ngayon ang isang residential area sa Tondo, Maynila. Nagsimula ang sunog kaninang pasado alauna ng madaling araw. Live mula sa Maynila, may unang balita si Nico Waje. Nico?
Igan, mahigit limang oras na nga uh, nasusunog itong isang residential area at katabi nitong uh, pagawaan ng tela rito sa Barangay one eighty-six, Tondo, Maynila. At ito nga't makikita nyo yung mga residente na nagtutulong-tulong na para lagyan ng tubig itong truck ng bombero. Hindi bababa sa labinlimang pamilya ang naapektuhan ng sunog at uh, bagamat wala namang lubhang napahamak sa mga residente, may ilang alagang hayop naman ang natupok ng apoy. Alauna y medya ng umaga nang gisingin ng naglalagablab na apoy ang mga residente sa Benita Street, Barangay one eighty-six, Tondo, Maynila. Makikitang nilalamon ng apoy ang second floor ng apartment na ito.
Eh ako, nagsiselfon pa ako noon eh. Naamoy ko na lang, amoy kuryente po. Kinalampag ko lahat, bawat pinto po. Kinalampag ko talaga lahat sila. Wala ako na isalba.
Biglang may naamoy kaming kuryente. Tapos nung pagkaano po namin, parang makapal na yung usok, kinatok po kami ni Kuya. Tapos pagkaano po namin, na bumab- yung apoy po, papaano na sa kwarto namin kasi nasa taas lang yung sunog. Kami po yung nasa baba.
Sobrang hirap po nung nangyari sa amin ngayon. Wala na po kaming bahay, wala na rin po lahat, wala kaming naisalba.
Marami sa mga residente ang walang naisalba. Si Russell, una raw iniligtas ang kanyang anak.
Pagbukas ko na po ng pinto, umapoy na po yung nilalakaran namin. Ginawa ko po yung anak ko po sanggol. Niyakap ko po, tapos binasa ko muna po yung tela para maibaba ko po. Naiwan ko na nga po yung asawa ko, binalikan ko lang din po yan. Para lang po maligtas po. Wala na po kami nasalbang gamit. As in zero na po.
Sa bahay namang ito ng dating Sangguniang Kabataan Chairman, kasamang natupok ang ilan sa kanyang mga alagang hayop. Ano ba yung mga naiwan doon?
May mga aso po kasi dyan yung, mga, yung former S K chairman po namin. Tapos meron po dito yung mga pusa po nila. Eh, sabi raw po ng mga fireman, wala na raw pong signs of life ng mga hayop.
Nadamay rin sa sunog ang gusaling ito na pagawa ng mga tela.
Saan nagsimula?
Doon, kawi, kapi bahay doon, kabila.
Labinlimang pamilyang nadamay sa sunog. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng apoy na umabot sa ikalawang alarma. Igan yung uh, gusaling nakikita nyo, ayan, yung uh, gusali na pagawaan ng tela. Kanina pa dyan nakatambay na yung mga bumbero at hindi iniiwan dahil nga paulit-ulit na nagliliyab yung mga telang nasa loob niyan. May ilang residente na binabasag o binabato na itong uh, mga bintana para mas matulungan itong mga bumbero na ma-penetrate o uh, mapatay itong apoy na nandun sa loob. At kanina nga may mga may bumbero na nga rin dyan na ibinaba na dahil hindi na kinaya itong uh, kapal ng usok at kailangan na siyang ibaba dahil uh, hindi na raw ito makahinga. Hanggang ngayon ay nasa ikalawang alarma pa rin itong sunog. Nag-aabang pa rin tayo sa B F P ng update kaugnay rito. Live mula rito sa Tondo, Maynila, ako si Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Nagkasunog din sa Las Piñas at Quezon City kagabi. Karamihan sa mga residente walang naisalbang gamit. May unang balita si Bam Alegre.
Sa cellphone video na ito, kita ang paglagablab ng hilera ng mga bahay sa Barangay Pasong Putik proper sa Quezon City bago mag alas otso kagabi. Mabilis daw na kumalat ang apoy sa magkakapitbahay. Nakontrol naman ng mga bombero ang sunog at napigilan ng lalo pang paglaki nito. Tumulong na rin ng mga residente sa pag-apula sa apoy. Ang ilan, tubig kanal ang ginamit. Si Mirna Vinson, wala raw na isalbang gamit.
Sa paupahan po, sa pinakadulo. Sa kuryente. Wala nang damit, wala nang mga uniform yung mga anak ko. Pati papeles, ubos sa taas. Walang, walang naisalba doon.
Sa tala ng barangay, apat na bahay ang nasunog at limang pamilya ang naapektuhan. Wala naman na itala nasaktan o nasugatan.
Sa ngayon po, temporary po doon sa open court, doon sa taas, sa likod ng Station sixteen, nagpalagay na po tayo ng dalawang tent temporary. Tapos mamaya mayroon tayong kunting uh, ibibigay.
Sa Las Piñas City, hindi bababa sa labinlimang bahay ang nasunog pasado alas siyete kagabi. Ang ilan sa mga nasunugan, wala ring naisalbang gamit. Mabilis daw kasing kumalat ang apoy kaya ura-urada silang lumikas.
Mga gamit po, wala. Yung pati sa school, lahat po, wala po, kahit isa. Pasalamat na lang po kami, sir, kahit, kahit isa po, wala pong na, nasawi sa amin. Sana po, Mayor, sana po, ma, maka, ano kami ng tulong po.
Naapula ang sunog bago mag alas nuwebe ng gabi. Pansamantalang dinala ang mga nasunugan sa malapit na covered basketball court. Ito ang balita, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Ipinapanawagan ng Commission on Population and Development na maisabatas ang Adolescent Pregnancy Prevention Bill sa gitna ng dumaraming kabataan na maagang nabubuntis. Narito po ang aking unang balita. disisiete anyos nang mabuntis si Sarah, di niya tunay na pangalan. Di raw planado ang pagbubuntis na ito na labis daw niyang ikinatakot.
Hindi ko alam kung paano ko bubuhayin siya, ganto ganyan. Kasi mahirap lang po yung buhay.
Bagamat biyaya niya raw maituturing ang anak.
May nakikita lang po.
Ano po yung nakikita mo? Pwede mo
Yung mga nakahubad po ng mga ano, social media po.
Oo, saan?
Nagtututo po.
Gaya ni Sarah, marami pang kababaihan ang maagang nagbubuntis. Ayon sa Commission on Population and Development, tumaas na sampung porsyento ang mga babaeng nanganak ng edad sampu hanggang disnwebe anyos. Mula sa one hundred thirty-six thousand three hundred two noong twenty twenty-one sa one hundred fifty thousand one hundred thirty-eight nitong twenty twenty-two, noong tanggalin na raw ang COVID restrictions at nakalabas ng muli ang mga kabataan.
Nakaka-alarma yung pag- pag-rise from twenty twenty-one to twenty twenty-two kasi these are children. Isa sa mga matataas na maternal deaths are uh, from the young ones. Education uh, can be affected. Yung employment opportunities mo in the future, affected din.
Ang Department of Health, ikinababahala rin ang epekto nito sa mga batang ina.
Developmentally, hindi pa kaya ng katawan nila, hindi pa handa ang matres. At kung mabuo man ang bata ay uh, napaka-high risk ng pregnancy dahil hindi pa, talagang hindi pa kaya ng katawan eh, yung uh, pag-ire, yung, um, yung ability ng katawan ng kababaihan na magdala ng bata sa sinapupunan.
Base pa sa World Bank data kamakailan, mayroong higit sa apatnapu't walong nanganganak sa kada isang libong babae edad kinse hanggang disnove anyos kada taon sa Pilipinas. Mas mataas kaysa sa average adolescent birth rate na apatnapu't apat sa buong mundo at thirty-three point five sa buong ASEAN region. Sa ASEAN, pangalawa ang Pilipinas sa may pinakamataas na birth rate kada taon noong twenty twenty-one. Sari-sari raw ang dahilan kung bakit maagang nagbubuntis ang ilang kababaihan, kabilang na ang exposure sa malalaswang mga palabas. Katunayan, ayon sa Young Adult Fertility and Sexuality Study of twenty twenty-one, labing walong porsyento ng mga kabataang Pilipino ang exposed na sa pornographic and sexually explicit content.
Busy ang ating mga parents. At the same time, the parents, no, are not comfortable to talk about sexuality with their children. So, kailangan talaga i-prepare ang mga parents na you should be the first sexuality educator of your children. Values, no, uh, within the family, parental guidance, peer pressure, your ability to say no.
Kaya panawagan ng Commission on Population and Development.
We are calling on all players, no, to make adolescent pregnancy an urgent national priority. We are also calling for the passage of uh, the Adolescent Pregnancy Prevention Bill. Yung issue ng populasyon, hindi lang siya health.
Ilang araw na lang at gugunitain na ng mga Pilipinong Katoliko ang Semana Santa. At dito nga po sa Parish of Mary the Immaculate Conception ay mga kabataan po mismo ang uh, magsasadula ng uh, uh, buhay nitong si Hesu Kristo. Ito ho, ang isang eksena na ginagawa ho nilang sanayin dito. Ang uh, isang eksena po ito yung uh, Garden of Gethsemane, yung pagdarasal ni Jesus. Ito ay bahagi lamang ng mga pagsasanay at paghahanda na ginagawa ng mga kabataan dito nga po sa Uh, Parish of Mary the Immaculate Conception. Ito ay uh, mapapanood ng ating uh, ilang mga kapuso dito po sa kanilang lugar. Makakasama ho natin ngayon si Miss uh, Candy Yuson Ledesma. Siya po yung coordinator. Ma'am, ito ang mga ganitong eksena na ginagawa ng mga kabataan dito. Ito po ay matagal na ginagawa.
Ito po isang tradisyon na ng parokya. Mga almost ten, ten years na namin ginagawa ito.
Gabi-gabi, ay taon-taon.
Opo.
Di ba na lang ng pandemic na nahinto?
Opo. Mm.
Last year dito namin ginawa ang isang magandang Passion of the Cross.
Mm. Mm. Oo. Ah, so, ngayon darating na Semana Santa, mapapanood ho ito ng mga taga rito dahil sabi nyo kanina para nasa isang uh, street sila ho mag, uh, magpapalabas.
Ah, sa twenty-seven ng Marso, Miyerkules Santo, doon po sa Ledesma Court at Lides, at Villa Lourdes Subdivision, gagawin po ang paglalakad ni Jesus.
Miyerkules. Mm.
Magmula doon sa aming gate, papunta mga almost a kilometer ang kanilang lalakarin.
Mm-hmm. Ang nakakatuwa dito, Ma'am uh, Candy, ay mga kabataan po yung uh, talagang nakikita nating aktibo sa pag uh, sa sadula ng buhay ni Hesus Kristo. Ah, paano niyo ginawa ito? At isang napakagandang uh, hakbang ito, lalo-lalo na sa panahon ngayon ang mga kabataan natin nalululong ho sa droga, sa mga pinagbabawal ng gawa mo, sa mga masamang bisyo. Napakaganda. Paano ginagawa ito?
Ah, actually, meron tayong Parish Youth Ministry na kung saan sila nagre-recruit ng mga bata para maging aktibo sa simbahan.
Mm.
Ang iba sa kanila ay mga nagsisilbi bilang altar boys at yung iba naman ay nagle-lector or commentator.
Mm. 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 Mm.
Tapos sila ay ginugrupo-grupo, nagkakaroon sila ng maliit na formation para nang sa ganon ay tuloy-tuloy ang pagiging aktibo nila dito sa simbahan.
Oo. Mm.
So katulad nito, magmula nung Pebrero, nagpa-practice sila.
Mm.
So nagkakaroon sila ng ah, talagang camaraderie at pagkakaisa.
Opo.
At syempre sa kanilang pagkakaibigan, nakakaiwas sila dun sa masasamang barkada.
Mm.
Kasi, oo.
Masamang bisyo. Opo. Ma'am Candy, ito nakikita natin. Ito isang eksena din na uh, sinasanay nila uh, bago po ang Semana Santa.
Oo.
Ito ho yung uh, kay Poncio Pilato.
Oo.
Yung paghuhugas kamay nitong si uh, Poncio Pilato.
Ah.
Ito mga kabataan natin na ito, Ma'am Candy, mga ano po ito, mga estudyante po ito, o may mga out of school youth po tayo dito?
May, yeah, may ilang mga estudyante sa kanila. Ngayon nga may exam yung iba.
Oh, may exam ngayon.
Kaya yung principal, pwede maki-excuse kami.
Opo.
Meron po sa kanilang working na. At meron din namang mga out-of-school youth.
Apo, apo. Ah, pero uh, pumu- ginagawa ho nila ito para ika nga yung kanilang gagawin mga uh, pagpapalabas ngayong Semana Santa ay maging makabuluhan, makatotohanan at maisapuso ho nila.
Oo, bukod doon talagang nai-internalize nila yung kanilang script. At ang maganda dito, nagiging ehemplo sila ng ibang kabataan na, gusto, na yun naman ang gusto natin talagang maparating, na hindi lamang dito sa P M I C magagawa ito, kundi magagawa pa ng ibang kabataan sa nakakapanood nito.
Aha. Ah. Apo, apo. Apo, apo, apo.
Nanawa sila talaga ay ma-emulate or mag-, magaya ang iba nating mga kabataan sa kanila.
Mm. Mm-hmm. So sila ho'y nasa, uh, il, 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 yun ho, uh, fourteen Stations of the Cross, mapapanood ho nila ito ng mga, uh, gagawin ho ito nitong mga kabataan lahat.
Yes, fourteen Stations of the Cross magmula sa Last Supper hanggang sa Crucifixion, carrying of the cross, crucifixion, hanggang sa resurrection.
Apo. Mm-hmm.
At ito ay talagang step by step o magmula sa isang lugar, hahakbang ng medyo malayo-layo, hanggang makarating dun sa Villa, Lu- Villa Lourdes Basketball Court kung saan magkakaroon ng ah, pagpapako, ah, pagpapako ng krus at tuluyang pagkamatay ni Jesus hanggang sa resurrection.
Apo. Ah, oo, oo. So, sabi ko, mas, oh, mas, mas active yung mga kabataan para gawin itong mga ganitong uh, mga activity. Ano po?
Oo nga, eh, napansin ko nga, mas aktibo pa ang mga kabataan kaysa doon sa ating mga millennials.
Oo.
<laughs> Ah,
At naway magtuloy-tuloy dahil ito isang uh, magandang paraan para nga ika nga malayo din natin sila sa hindi magandang mga gawain. Ano po?
oo, sana nga mas marami pang kabataan na ma-involve sa susunod na taon.
Apo. Sa
At kina- nagungumbida kami siyempre sa iba pang kabataan. Join us at P M I C.
Apo. Maraming salamat po si Miss Candy uh, Yuson Ledesma.
Yuzon.
Siya po yung uh, coordinator dito sa uh, Parish of Mary the Immaculate Conception Parish Youth Ministry. Maraming salamat po, Mama Candy.
Kinatutuwaan ng netizens ang video ng isang aso na tila nagagalit sa tuwing sinasabi ang salitang ligo.
Chicken, hotdog, burger. Ligo.
<laughs> Kwento ng uploader ng video na si J V Marco na siya ring fur daddy ng aso na si Puka, nagsimula yan nung una niyang pinaliguan ng kanyang pet. Nalamigan daw kasi, kaya mula noon tuwing sinasabihan niyang maliligo si Puka ay tila nagpoprotesta ito.
Ligo.
From television to big screen, booked and busy ang twenty twenty-four ni Asia's multimedia star Alden Richards. Ongoing pa rin ang taping nila sa biggest family drama ng taon sa G M A Prime na Pulang Araw. Tatlong local at international films din naman ang dapat abangan kay Alden. Kabilang dyan ang Out of Order na bukod sa bida, co-producer at director din siya. Sa kanyang pag-venture off-cam, ni-reveal ni Alden na si Heart Evangelista ang artista na gusto niyang i-direct. Ito-challenge niya daw si Heart sa role na malayo sa kanyang comfort zone na glitz and glamour. Dumalo naman kahapon si Alden sa pagtitipon at relaunch ng Entertainment Producers of the Philippines o E P O P. Naroon din sina G M A Network Senior Vice President and G M A Pictures President Annette, uh, Attorney Annette Gozon Valdez at G M A Pictures S V P Nessa Valdellon. Tinalakay sa event ang mga isyong kinakaharap ng Philippine movie industry.
I think nagkakaisa na ngayon lahat ng movie producers and um, we have to really join forces para mapabuti ang industriya ng pelikulang Pilipino. And
We have to admit that the cinema, the local uh, cinema is struggling. And if we don't do anything about it, it will cease to exist.
Price check naman tayo sa ilang gulay sa mga palengke. Base sa price monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro po sa seventy hanggang one hundred fifty pesos ang kada kilo ng mga gulay gaya ng ampalaya, patatas, sitaw, carrots at Baguio beans. Ayan. Ang presyo ng talong, pechay at repolyo nasa forty hanggang one hundred pesos. Makakabili naman po tayo ng sayote sa halagang twenty-five hanggang sixty pesos. Kung hanap nyo naman ay mas mababa pang presyo, mayroon yan sa Kadiwa Store sa Las Piñas. At may unang balita live si James Agustin. Good morning, James.
Maris, good morning. Talaga namang mabibili sa mas murang halagang iba't ibang produkto dito sa Kadiwa Store. Tulad halimbawa, dito po yan sa Almanza Uno Covered Court sa Las Piñas. Kumpara sa palengke, mas mura ang mga binebentang gulay rito dahil mismong mga magsasaka mula sa Benguet ang nagtitinda. Fresh from the farm, ika nga, diretso sa Metro Manila. Ang sayote, thirty pesos per kilo, habang ang repolyo ay thirty-five pesos. one hundred sixty pesos per kilo naman ang broccoli, habang one hundred, habang eighty pesos ang cauliflower. Mayroon din patatas sa one hundred pesos per kilo, carrots at Baguio beans sa seventy pesos per kilo, kamatis sa forty pesos per kilo, ang labanos eighty pesos per kilo. Ang ilang residente maaga nagtungo sa Kadiwa Store. Malaki raw kasi ang tipid kaya tuwing may schedule ang Kadiwa ay talaga namang pinupuntahan nila.
Malaki kasi ang ababa ng presyo dito kaysa palengke. Tsaka isa pa, sariwa nga. Malapit pa. <laughs> Kasi mismo silang pumupunta dito. Pag na, nabalita nga namin meron dito ang ano, talagang pumupunta ako. Mm. Kasi minsan lang to eh.
Ang Kadiwa kasi, ah, mas mura talaga siya kung bakit talagang dito ako bumibili sa Kadiwa. Eh, kumpara mo sa ibang mga palengke, mas makamura ka dito.
Para saan ho yung binili nyo?
Sa bahay, pangluto. Hmm.
Ano po mga ulam na lutuin?
Luluto ako ng tinolang manok, chopsuey, salad, hmm, 'di makatipid ka na.
Samantala, Maris, bukod naman sa mga gulay, may iba pa tayong produktong nakita dito tulad ng karneng baboy, meron din pong prutas, itlog, bigas, at iba pa. Ngayong araw po at bukas ang schedule ng Kadiwa dito po sa Almanza Uno Covered Court sa Las Piñas. Pero araw-araw naman daw ay may schedule ang Kadiwa dito sa Las Piñas. Depende na lamang po sa lugar at depende rin yan sa schedule. Yan ang unang balita mula rito sa Las Piñas. Ako po si James Agustin.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.